Hi guys! I'm Mama Ghem and welcome back to my YouTube channel. Sa video ito ay isi-share ko sa inyo ni Mama Ghem ang simpleng pamamaraan kung paano po natin mapatay ang mga lamok at mapaalis ang mga langaw sa loob ng ating tahanan. Ang mga sangkap na gagamitin natin dito ay matatagpuan lamang natin sa ating mga bakuran. At isa na nga dyan ay itong ating origano. Ang origano ay hindi lang maganda sa ubo dahil meron itong natural na kemikal na nakakapatay ng insekto katulad ng lamok. Pangalawa nating sangkap ay itong tanglad. Ang tanglad ay nagtataglay ng citronella na pinakaayaw ng mga insekto dahil sa matapang nitong amoy. Ito na yung mga gagamitin nating sangkap. Meron dapat tayo ditong asin, sea salt po yung ginagamit ko dito. Tapos yung mantika, ito yung gagamitin natin panggisa dito sa ating origano at saka yung ating tanglad. At ang pinakamahalaga, meron din tayong lagayan mamaya sa ating langis. Ito gagamitin natin sa paggupit natin dito sa ating origano at saka sa ating tanglad. Tapos, posporo mamaya gagamitin natin pansindi sa ating mitsa. At kung meron kayong mop, kahit lumang mop, pwede nyo yung gawing mitsa niya. Ito, replacement to ng mop namin. Dito ako kukuha ng pangmitsa natin. Ayan. Ganto. Ngayon guys, ay gugupitin na natin yung ating origano. Tanggalin muna natin sa pinakatangkay niya para hindi tayo mahirapan maggupit. Gupitin natin ng pino para lumabas talaga yung katas niya. At isasama na din natin tong tangkay para mas lalong epektibo yung ating magiging origano oil. Susunod po natin yung ating tanglad. Ito na yung ating nagupit. Ngayon, lulutuin na natin ito. Ilagay na natin yung ating mantika. Kalahating bote lang yung nilagay natin. Pagka mainit na siya, ilalagay na natin yung ating kinupit na origano at tanglad. Hukayin lang natin siya. Pag nagkulay brown na po, ay luto na siya. Ngayon guys, ay sasalain na natin yung ating nagawang origano oil.
Ito na yung nagawa nating origano oil. Marami din siya guys. Ngayon itong bote ay lalagyan na natin to ng asin. Kalahati lang. Sakto na to. Tapos ilalagay na natin yung ating ginawang mitsa sa pinakagitna. Medyo apaw lang siya dito. Para hindi matapon yung ating ginawang langis, ay ilalagay natin siya muna dito sa plastic. Tali natin. Saka natin gupitan dito sa dulo. Tapos itong pinagupitan natin ay ilalagay na natin. Ito na guys, yung nagawa nating origano oil. Hintayin natin i-absorb ng mitsa yung oil para masindihan na natin. Hi guys, ito na yung ating mosquito killer. At pati po mga langaw ay naitataboy din po ng ating origano oil. Kung may pagkakataon po kayong gumawa, gawin niyo po guys. Napakaganda po sa loob ng bahay. At tsak po na walang lamok at langaw sa inyong bahay. Natural po yung pamamaraan na to. Iwas po tayo chemical para maganda po sa ating kalusugan. Gumawa po kayo nito guys dahil napakaganda po nito, lalo na po kapag nag-brown out. Ang advantage po nito ay naitataboy pa po nito yung lamok pati po langaw sa ating bahay. At tiyak po na matutuwa kayo dahil napakalakas po ng kanyang apoy. Napakaliwanag po kapag gabi po natin ito sisindihan. Panghanda nyo lang din po ito kapag nag-brown out in case na mawalan kayo ng kuryente, meron na kaagad kayo magagamit. Mas nakakatipid kayo kaysa gagamit kayo ng kandila. Basta po mag-iingat lang po kayo na hindi po magalaw ng inyong mga anak. Ilagay nyo lang po sa safety na lugar. Matipid, mabango, at higit sa lahat, safety sa ating kalusugan.
Ito nga pala yung nawalis ko guys pagkatapos kong sindihan yung ating origano lamp. So totoo po talaga, meron po talagang namamatay na lamok, pati po langaw. Sana po nakatulong ang video na ito. Kung nagustuhan nyo po, pabigay naman po ng thumbs up. At kung kayo ay bago sa channel ko ay huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe at pahit po yung bell for notification para updated po kayo sa mga bagong videos kong i-upload. Maraming salamat po sa suporta at panonood. God bless po sa ating lahat. Hanggang sa muli. Bye!